So yo, what's up mga brad, baka meron pong nangangailangan ng mga ganitong accessories. Accessories po to pang speaker box, baka meron pong nangangailangan nito. Meron po kami dito mga brad, lalo na po sa mga box maker dyan or sa mga user. Meron po kaming mga ganitong mga accessories mga brad. Ayan. Ito, JBL handle, XRX po. At meron pa po tayong plastic na handle niyan tulad ng ganito. Ayan, plastic handle. Okay lang po to mga brad, lalo na po pag maliit lang po ang inyong mga speaker box. Ayan. Okay lang po to gagamitin. Ayan. At meron pa po tayo ditong plastic na tweeter horn. Baka meron pong nangangailangan dyan. Ayan. Lalo na po sa mga mahilig ng sounds. Meron po tayo ditong mga accessories. Ayan. At meron pa po tayo ditong aluminum corner guard mga brad. Napakadami po to. Ayan. Makapal po tong corner guard namin mga brad. Ayan. Baka meron pong nangangailangan ito. Ang location po namin mga brad, andito po kami sa Talisay City, Cebu. Ayan, makapal po to yung ating corner guard aluminum mga brad. Ayan. Ang dami na po kaming nabinta nito kasi ang mura po to ang binta namin mga brad. Baka meron pong nangangailangan nito. At meron pa po tayo ditong post terminal. Ayan, yung sinasabi namin na i-post mo lang ng konti, tsaka mo ipasok mo yung wire. Ayan, okay lang po to siya gagamitin mga brad. Napaka madali lang po, walang hassle po. Tulad nito, ayan. Ayan, i-post lang natin ng konti. Ayan, nakikita ninyo. Ayan. At meron po tayong corner guard na plastic mga brad. Ayan, okay lang po to, lalo na po kung pangbahay lang po. Ayan, dami po. Dami po tayo ng ganyan. Plastic na corner guard. Ayan. Baka meron pong nangangailangan. Para hindi na po kayo magpunta sa tindahan. Lalo na po, lapit lang dito sa Talisay. Ayan, para hindi na po kayo magpunta ng tindahan. Kung hindi po ako nagkamali doon sa tindahan nito ay nasa 20 pesos siguro. At meron pa po tayo ditong speak on. Neutrik po ang brand nito. Napakamatibay po ito mga brad. Ayan. Neutrik. Ayan. Yung mga may nagbenta po nito mga brad, wala pong plastic. Pero kami meron pa pong plastic mga brad, nakasilyo pa po. Ayan, meron pa po ditong mill. Ayan, Neutrik pa rin ang brand. At meron pa po tayo ditong mga nut, T-nut. Ayan, T-nut. At meron pa ditong mga bolt. Ayan, puntahan natin.
At meron po tayo ditong pang, kung double po ang inyong speaker board, ayan po ang pang speaker. Medyo mataas po siya ng konti. Ayan po ang pang cover kung single lang po ang, yan po ang sa cover ng MCB. Ayan. Pareho lang po to sila ng tinat mga brad, sinadya lang po to namin. At meron pa po tayo ditong bolt para po sa ano, pang sa bullet. Yan po ang sukat sa aming, yan po ang sukat sa bolt para sa aming bullet speaker. Ayan. Kasi hindi po to pwede sa bullet, sa speaker para sa bullet. Kasi sumagad po siya dito. Ito tama-tama lang po. Ayan, hindi po siya sumagad. Ayan, ito po, sinadya po namin to na medyo mahaba po ng konti kasi kasi kadalasan po sa speaker board ng 18 ay naka-double po ang speaker board. Ayan. Kita natin. Ayan. May allowance pa po siya ng konti. Yung pang cover hindi po siya pwede. Ayan. Kasi tama-tama lang po siya. Hindi umapaw po. Ayan. Hindi po umapaw yung pang cover. Kasi iba po ang sa speaker board at iba rin ang sa ano cover. Ayan. Ayan, hindi po siya umapaw. Ayan. Ayan po ang pang-cover. At meron pa po tayo ditong wood glue, yung tinatawag na stick wheel, ayan. Pero wood glue pa rin ang tawag. Baka meron pong nangangailangan dito, lalo na po sa mga box maker dyan. Ayan. At meron pa po tayong twist lock mga brad. Ayan. Yung pang ampli cabinet. Baka merong mga nangangailangan ito. At meron pa tayo ditong yung mga handle sa Turkish. Ayan. Meron po tayong kulay puti niyan. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan po ang kulay puti. Ano ba? Silver. Silver, ayan. Yan po ang ampli cabinet. Yan po ang twist lock. Baka meron pong nangangailangan ito.
Ayan, baka meron pong nangailangan. At sa mga gustong at sa naghanap ng mga marine plywood, ayan po ang ating brand sa marine na ginagamit sa paggawa ng speaker box. Ayan. Hindi po kami gumagamit sa ibang mga brand, mga brand. Ito lang po ang ginagamit namin palagi. Kung wala itong brand, hindi po kami gumagawa ng speaker box. Yan, ika-cancel po namin yung mga booking po kapag wala po itong brand. Kasi mahirap po yung ibang brand gagawin mga brad, dobleng trabaho kasi pag tama sa screw nito ay mabiyak po. Yan. Ito walang halo. Yan. Yung ibang brand sa marine, merong bato. Hindi ko alam bakit, hindi namin alam bakit merong bato sa kaliwa, yung mga ganyan. Lalo na pag China brand po. Pero itong ginagamit namin, yung Orgo na brand, napakamatibay po to. Subok na po to namin mga brad. Ayan, baka meron po kayong nagustuhan nito. Ayan, i-PM nyo lang kami or tatawag na lang po kayo sa aming contact number. Yung plastic na, saan ba yun? Ayan, meron po tayong plastic dito na corner. Makapal po to at matibay pa. Okay lang to mga brad, lalo na kapag maliit lang po ang box ninyo. Ayan, tulad nito. Ayan. Lalo na po kapag pangbahay lang po, okay lang po to gagamitin siya mga brad. Ayan po ang twist lock. Baka meron pong naghanap, meron po kami dito. Pwede din kami mag-supply ng mga box maker dito sa Cebu. Lalo na po sa malapit lang po dito sa Talisay. Sa mga box maker dyan, baka mangangailangan po kayo ng ganitong brand. Meron po kami dito mga brad, pwede po kami mag-supply sa inyo. Ayan, napakadami po. Ayan, meron pa sa kaliwa, sa kabila. Ayan. Sa mga box maker dyan, baka gusto nyo rin tong brand sa marine namin. Yan po, walang halo. Yan po ang Orgo na brand. Kapag wala tong brand na to mga brad, ika-cancel po namin yung mga booking namin. So maraming salamat po. I-PM nyo lang kami at or tatawag lang ba kayo sa aming contact number.